Tag-ulan na naman, hindi na mahihirapan sa pagkuha ng mga pagkain yung mga kambing. Tapos ngayon, binibitaw ko na sila. <clears throat> Doon nga sila ngayon sa labas, yung mga kambing. Binibitaw ko yung ginagawa ko. Pagka alas 10 na hindi nabasa yung wala nang hamog yung mga damo, bago ko sila binibitawan para ang tendency nun kasi para hindi rin sila bulatiin kapag ganun kasi tuyo yung kanilang kinakain. Tapos may time na kapag maulan talaga or maulan ng umaga, kinukulong ko muna sila dito, binibigyan ko lang ng pagkain, papakawalan ko lang sila kapag na medyo uminit na. Marami nang mapagkukunan ng source ng pagkain, hindi katulad ng mga nakaraang buwan talaga, halos challenging talaga yun, halos kung saan saan ako kumukuha ng mga pagkain. <clears throat> At ayun, nasustain naman sila yung mga alaga kong kambing. Tapos kung ano naman mga gagawin ko, katulad nito, ay ito yung inorder ko sa Shopee na molasses. Nag-order kami nito ni Kuya. Dumating na yung order ko na to. <clears throat> Tapos itong King's Vita Plus na maganda rin sa mga hayop, hindi lang sa kambing, sa manok, sa pato, pwede rin. Kaya sa baboy pwede rin para sa kanilang paglago, malulusog. Kaya ayun, sa Shopee ko lang to nabili. Diyan yung link sa description, ilalagay ko lang. Kasama ito yung molasses na to. Bali 5 litro nito, ito 1 litro, 5 litro, 5 ganito yung in-order ko siya sa Shopee. Ito yung isa kinuha ko, yung apat doon kay Kuya kasi nagtayo rin siya doon ng kanyang kambingan. Iba rin yan doon, bukod din doon kasi pinapag-aralan niya yung program ng kambing kasi pag dito medyo maganda kasi pag nasa bahay nila malapit, nagpatayo talaga siya doon kasi para ma-monitor niya, tapos yung program malalaman niya, yung mga pina-apply niya, talagang naka-record yan para sa sunod yun ang i-apply namin. At dito, kasama dito sa may kambingan na inalagaan ko. At kay Kuya rin ito. At ayun, dito namin to ilalagay, dito ko ito ilalagay yung yung molasses. Ginawan ko rin to ng vlog ng content kung para saan to, kung ano yung purpose nito sa mga kambing. At asin lang ito nilagay ko kasi wala pang molasses dati na mabilihan dito sa amin. Ngayon yun nga, mayroon naman palang nabibilihan sa Shopee na molasses at nakabili tayo. At ayun, kung gusto nyo rin bumili ng molasses online sa Shopee, pwede din. At yun yung ilalagay ko dito. Haluan na ng asin. Nilinis ko muna ito kasi yung napuno talaga ito ng mga tae nila, lalo yung tag-init nga na pabayaan na muna dyan. At yung bago pumasok yung tag-ulan, nilinis ko na to para in case man na <clears throat> tumuloy-tuloy yung ulan, hindi siya maano yung tae nila, hindi sila hindi mababasa, tsaka hindi siya Hindi siya maano dyan, ma-stuck. Kaya nilinis ko yan. At yun yung kagandahan din kapag tag-ulan, dapat palagi nating nililinis yung kanilang kulungan. Kasi yung mga kambing mahilig yan sa ano, sa yan, maghukay-hukay sa lupa. Minsan dyan yan sila kung saan yung wala nilang tae, doon sila nagtatambay sa taas. Kaya dapat malinis siya. Kaya yun yung tip na rin na ituturo ko, based lang rin sa experience ko, kasi nga maganda rin talaga na palagi nating nililinis <clears throat> para yun, iwas na rin sa bulati yun, hindi sila magkakasakit. Ito nga palang King's Vita Plus yung binili ko sa Shopee ay hinahalo ito sa ano, pagkain nila. Ito kasi yung mga kambing pinipids din naman yan, pwedeng i-feeds. Ito pwede itong ihalo at pwede rin sa kanilang lagayan ng tubig. Pwede rin nating ilagay sa kanilang ano, inuman. Ayun yun, ihalo. At maganda to siya kasi effective nga ito. At marami nang ano, sumusubok nito. Kaya lang limited yung ganito dito sa lugar namin, walang mabilihan. Kaya talagang online pa or sa Shopee meron nito. <clears throat> At yun, nag-order ako. At siguro ano, mga 10 ganito. Marami na, marami-raming ganito yung in-order namin. Kasi matagal din naman itong mga expire, 2027 pa. At magamit talaga namin. Kaya yun, ayun, sa mga gusto mag-order ng molasses sa Shopee, yun, bisitahin nyo lang yung link. Ilalagay ko dyan kung saan ko siya binili ito sa seller doon sa Shopee. At bisitahin nyo lang dyan guys yung description. At yun, okay naman, safe naman din na dumating itong molasses dito sa akin. At magagamit talaga namin ito.